So, magbebeso pa ba tayo? No need.
Baka nakakalimutan mo, hindi ka rin naman talaga pwede lumapit sa akin.
Kay Lorena Herrera, bawal. Pero kay Carolina Astor, hindi.
Yan ka na naman sa mga paratang mo. Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo na hindi nga ako si Carolina Astor?
<laughs> And you can say that without batting an eyelash? I wonder kung ilang beses mo pinagpraktisan yan sa salamin. But it doesn't matter now. May mga tao na ako na magsasabing ikaw talaga si Carolina Astor.
Hindi ko alam kung sino yung mga kausap mo. Sigurado ako na tulad mo, naninira lang sila at nanggugulo. Alam mo, you can just tell them na pwede ko naman kayong sabay-sabay kasuhan ng paninirang puri kung hindi kayo tumigil.
Oh, really? I bet kilala mo tong mga to.
Carolina Astor ba to? Eto nga yung babaeng siya nga ho yan. Siya po yan. Sigurado ba? Ay, opo. Tingnan mo. Mukhang social na yung gaga, oh. Sigurado. Sigurado kayo. Opo. Tapos takas na takas sa siya yung itsura. Oo. Diba?
A real reaction from the real Carolina Astor. Mukhang kilala mo nga dahil nanahimik ka. Wala ka nang kawala, Carol. You're threatening to file a case against me? Go ahead. Magdemandahan tayo. Nang malaman na ng buong mundo, lalo na nina Wilfred at Amber, na ikaw talaga si Carolina Astor, ang babaeng pumatay kay Joy Santos.
Roni? Roni? Anong ginagawa ng picture ni Ma'am Joy dito?